Ayan, ganito po eh, paikutin yung bangka mga divers, no. Gamitan ng bamboo. Tuwak, tuwak! Oh.
Duha ang matong ni complete.
Mga ka-vlogger,
Driver.
Abi ay, may bang. Abi ang matong niya.
Karga na matong.
Kaya kaya ang dagat. Malutaw ang bago.
Yan, dito naman ako ngayon sumakay ng San Pedro mga divers, yan, oh. Sobrang lapad talaga. Ang haba nito mga divers, tingnan nyo, oh. Yan. Ah, lutaw. Inis kaya na eh, daw kasko. Yan, punta naman ako ngayon sa ano po, Maribago mga divers. Wala naman kaming gis ngayon, no?
Mga ka-divers, dahil mga Y O D.
<laughs> Oh.
Oo, mga ka-divers.
Oh. Yan po ang Barangay Baring. Yan, ang dami pang bangka hindi nakalabas mga divers, no?
Parating na ang pista sa barangay Guari.
Ah, mamaya ah, lalabas na po yan. Yan. Kasi linggo ngayon mga divers, ang daming booking po. Kasi walang pasok sa trabaho at saka walang klase. Ang dami ngayong mag-island hopping at saka diving.
Ah, dito na sa tayo ng Google. Na, speed. Dito na. Kaya na sabi. Hongko sa madali-dali mga ka-diver.
Yan. Ito yung lahat ng mga staff dito sa San Pedro mga divers. Ayan. Isa. <laughs> Dalawa, tatlo, apat, lima. Anim po sila lahat dito. Kasi uh, malaki po itong bangka, no? Hindi po pwede dalawa lang. Ayan, oh. Sobrang haba talaga mga divers. Yan.
Ah, sana po mga divers no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Um, paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers, Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Sabi yung upuan nila mga divers, oh, ayan. Yung upuan nila talagang sobrang linis, maputi, makintab. Linis talaga. Yung puwente. Ayan. Tingnan nyo sa ilalim oh, sobrang lapad yung kasko nila. Yan. Ang laki talaga ng kasko nila mga divers, no? Tapos sa ilalim, ah, malinis naman kasi palagi nilang nilinisan to. Yan pong kasko sa bangka nila mga divers. Yan. Balik naman tayo sa trabaho ngayon. Ah,
Okay, nung ako. At niya open, open. Ay,
sobrang linis talaga po sa bangka na to mga divers, no? Ang galing po nila maglinis. Maaakit ka talaga pag nakita mo tong bangka na to mga divers. Pag nakita mo to talagang um, gaga, uh, talagang ganahan po kayong mag-arkila nito kasi malaki pa. Tapos malinis pa yung bangka nila, no? Tapos marami din staff na tutulong sa inyo pag mag-island hopping kayo. Sila po lahat yung tutulong mga drivers sa inyo. Yan. Yan. Ang dami pa po nilang life jacket. Yan. Yan po life jacket na lahat. Pag aabot kayo ng thirty packs, meron pa rin din silang ibang extra life jacket noon. Doon po nila nilagay sa ilalim. Kaya yan lang po ang pinalabas nila kasi kasya lang po sa karga nila ngayon mga drivers. May life jacket din sila pambata yan. Yung ku-, kuya, kulay black at saka yellow. Tapos ito po yung orange pang malaki to. Yan. Yan po ang life ring nila para maligo ka, dyan ka hahawak tapos hihilain ka lang po sa mga staff dito mga drivers. Kaya ang dami din nilang panyapak, no, yan.
Ito yung panyapak nila mga divers. Yan. Oh, ang dami sila oh. Yan oh. Yan po ang gagamitin nila pag ano, mag-assist po sila sa gaze mga divers. Yan. Kainan na.
Ah, mga ka-divers.
Yan yung isang staff oh, kumakain.
Ulam namin mga ka-divers.
Anong ulam mga divers? Ulam!
Munggo mga ka-divers, munggo. Pampalikon ng tuhod.
Ah!
Bihod. Ah, bihod, bihod.
Yan.
Mungging.
Galing katapusan.
Munggos.
Bye.
Bawal. Mga ka-divers, hindi.
Yan po.
Mga mga ka-divers.
First. May kasama bang si Kuwate?
Kakain muna, kakain muna sila mga divers para mamaya um, ayan.
Sikwate mga ka-divers. Merong lakas ng loob.
Mayroong lakas na, mayroong lakas na po silang pang ano po, pang buhat ng kanilang mga gamit.
Ay, kunta mga ka-divers. Ay, kunta mga ka-divers. Ay, kunta mga ka-divers.
Yan. Sarap ng ulam ni Brad.
Sikwate mga ka-divers.
Squat. Ganito po sila kumakain. Ganito po kami kumakain mga divers. Kailangan nag ano, nag aampuhan ng ulam para gana po sa pagka, sa pagkain.
Oo, oh, kay ako kay na kay na kanta naman ko.
Yan. Malapit na po tayo mga divers. Wala naman po kaming guest ngayon, no? Ah, punta lang po ako ngayon doon sa Maribago kasi ako namang magbantay ngayon sa bangka namin. Ila mga siguro mga tatlong araw po wala kaming guest, no? Kaya tiis lang po muna kami para lang sa ah, pamilya namin mga drivers. Kahit mahirap po tong trabaho na to mga drivers, araw-araw ka pong ah, tumawid po ng laot. Tumawid ka ng laot para lang sa pamilya mo mga drivers. Kailangan lang talagang tibay ng loob dito at saka sipag lang at tiyaga mga drivers para lang maabot natin yung pangarap natin sa pamilya natin, no? Kaya yan.
Hindi natin ah, intindihin yung pagod natin para hindi naman po maepektahan yung pamilya natin mga drivers. Ayan, pag umuwi kayo, umuwi ka, tayo sa bahay natin, ah, hindi natin ipakita sa pamilya natin na nahihirapan na pala tayo mga drivers, no? Kaya laban lang. Yan. Okay, thank you for watching mga drivers.